Search warrant niya, sir.
Apa, apa, apa?
Apa,
Dito na, walang, walang, dito, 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 dito. Dito ka, dito ka.
Dapat, sir, may nakakita dito nga
Dito, dito, sulod, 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 sulod.
Walang tao.
Ayan, kung makita yung lalaki kung nakasibilyan, iniiwasan niya pa, ano niya.
May tulog talaga to, sir.
Para
May barangay, may barangay, ano din, sir, oh.
Pungko, pungko, pungko.
Walang barangay, walang kapitan, walang ano, oh.
Pungko.
Dapat, sir, may kasama kayo, sir, na barangay tanod, sir, or ano, sir, ng Hindi, sir, dapat, sir, may
Pungko, pungko.
May sinyas pa sana. Good afternoon, good afternoon, Your Honor. Ako po si Nelly Solana Barrios, asawa ni Jeffrey Garcia Barrios. Ako po yung nandoon sa bahay nung time na nag-conduct sila ng search warrant. And then, pag ano nila doon sa bahay namin, na nag-ano sila doon na nandun yung mga pulis, na nagtawag sila na, "Buksan niyo to. Buksan niyo to, pulis to. May search warrant kami. Guwa, labas kayo, labas." Yan ang sabi nila. Pagkatapos po yun, Your Honor, sabi ko sa kanila, "Sandali lang po." Ngayon, hindi po sila nakikinig. Sabay tadyak-tadyak pa rin yung pintuan namin hanggang sa nasira, Your Honor. Binuksan ko yung pinto, sabi ko sa kanila, "Sandali lang." Kasi nga that time, umiihi po ako. Hindi nagpapalit din, nagsusuot din po ako ng bra. Kasi nga, doon din po ako natutulog sa baba. Pagkatapos nun, Your Honor, nung pumunta na po ako sa pintuan kung saan sila nandoon para buksan, sira na po yung pintuan namin dahil nga sa kakatadyak nila. And then pag lumipat po ako doon sa kabilang pintuan, nakita ko na lang po yung kapatid ko na binuksan. And then hinila po nila yung kapatid ko, pinadapa nila. Kasama na rin po nung dalawa kong pamangkin. At ako na rin po. Si Sir Palomo po, inaharang niya po ako kasi hindi niya ako pababalikin sa ano, sa loob. Around 4:27 AM, nandun po pinasok nila yung bahay namin. Na wala naman po silang maipapakitang search warrant, sir. Paulit-ulit ko po hinahanapan sila ng search warrant, pero wala po talaga silang maipakita, sir. Pinasok na po ng tatlong tao po, sir. Isang nakasibilyan, umakyat po sa taas ng bahay namin. Dalawang naka-uniform doon po sa ibaba ng bahay namin. Ang tanong ko po, bakit po sila pumasok sa bahay namin na wala naman po silang naipakitang search warrant sa akin, wala rin kagawad, walang kapitan? Hinahanapan ko po sila, wala po. Even si attorney, wala din po yan sila. Huli na po dumating, tsaka si Sir Aaron Palomo, si ano, Ronaldo Palomo. Huli na rin po dumating. Makikita naman po sa CCTV, sir.
Tapos, <clears throat> pagkatapos paulit-ulit ko po talaga sila hinahanapan ng search warrant, sir. Sabi ni Aaron Palomo, sir, hepe ng Pasig City, sabi niya sa akin, hindi pa kami nagsisearch. Sabi ko, hindi pa po kayo nagsisearch. Bakit may pumasok ng pulis sa bahay namin? May pumasok ng kasamahan nyo. Sabi ko sa kanila. Tuloy ko pa rin po sila hinahanapan ng search warrant, sir. Hanggang nagdumating na lang ng 7:30, doon pa nila ako napakitaan ng search warrant. 7:30 a.m.
Is that it po? Yun po yun? O sige, so dala niyo po ang CCTV.
Ari po, sir.
May dala kayo, okay. Yung kalapit niyo po, sino po yung kalapit niya?
Ako po si Risha Barrios, asawa po ni Neptali Barrios, na yun daw. Magsi-search daw sila kasi yun daw may tinatago kaming mga ganun. Pero wala naman silang pakita sa akin kasi 4:30 nandun na sila. Natutulog pa kami. Sabi, yung mga anak ko po yung kasama ko, apat po kami sa loob ng bahay. Pagkatapos po, nagulat na lang po kami. Sigaw ng sigaw. "Labas kayo dyan, labas kayo dyan," sabi niya. Eh, hindi ko naman alam kung mga pulis, kasi pag sabi nilang labas kayo dyan, mga labas kayo dyan, tinadyakan nila yung pintuan namin. Yun, nagiba lahat yun. Tapos kami, yung mga anak ko, yung asawa ko po, na pagkatayo niya, hawak na nila. Hindi ko alam kasi madilim sa loob ng bahay po namin. Pagpasok po nila, kasi yung bahay namin, ano lang, kurtina lang yung parang kwarto-kwarto namin. Pagkatapos po noon, pagtayo po, di po ako makatayo eh, kasi hawak-hawak ko yung dalawa kong bata. Yung 3 years old at saka 11 years old. Yung maganon-ganon na lang ako pa, ano, tinutulak pa ako ng pulis. Sabi niya, "Bilisan mo, bilisan mo." Kasi po, tapos pagpasok nila, pag ganon-ganon pa sila na, kasi madilim eh. Pag ganon-ganon pa sila ng flashlight nila sa ano, sa armas, sa ano na, sa, kasi may, yung baril nila may ano, flashlight. Ginaganon-ganon nila. Sabi ko, "Wag sir, wag sir." Sabi ko, "Mga babae po kami, mga anak ko ito po." Sabi ko sa kanila, "Labas na, labas na," sabi po nila. Tinutulak pa ako nila palabas, eh, hindi naman ako makalingon. Eh, hindi ko alam kung anong may tsura nila. Paglabas po namin, nanginginig po ako, hindi ko masyadong, nang umihi nga yung maliliit kong anak eh. Hanggang ngayon po, hindi ako makarecover kung ginawa nila sa amin. Tapos po, minaupo po nila kami. Saka pinatayo nila yung asawa ko. Pagtayo nila, "Ikaw ba talaga si Neptali? Ano pangalan mo? Ikaw si Neptali?" Ano po yung sabi nila? Eh, naupo na po ako. Sabi nila, "Huwag kayong matakot. Kung hindi naman kayo, walang problema." Yun yung sabi nila sa amin, nanginginig ako. Paglabas namin, may naiwang, may tao pa dun sa loob. May pumasok sa loob namin, tatlong pulis. Pulis, kasi sabi nila pulis daw sila.
Okay, Mama Reza Barrios, kayo po ni Mrs.
Yun pa daw,
Nelly Barrios maghipag.
Opo.
Ang asawa ni Reza Barrios ay si Neptali. At si Neptali at si Sergeant Jeffrey Barrios magkapatid. Okay. So, alright. So siguro bigyan natin ng pagkakataon si Jeffrey, Sergeant Jeffrey Barrios. Bibigyan ka namin ng pagkakataon para magkaroon ng iyong narrative ng pangyayari, no? So, we believe wala ka doon sa sitwasyon, no? But siguro ikwento mo lang kung ano yung mga nalalaman mo.
Good afternoon po, Mr. Chair. Ikwento ko lang po yung nangyari sa akin. Yung sinabi ni po ni Hepe na kuan, out of issues naman yung sinabi niya eh. Force report ka pa, Hepe. Yung kapatid ko nakulong 2014 pa yun nakulong. Bakit sinabi mo nakulong ngayon? Tapos yung nangyari doon, Mr. Chair, may nangyaring shooting incident sa Barangay Baraulan San Enrique, July 30, 2 AM ata yun. Ngayon, nung natapos yung ano nila doon, investigasyon siguro, wala silang makuha na o madampot na ikulong na tao kung sino naggawa nun. Ako yung pinagbintangan nila kasi may away daw yung Alarba sa kapamilya ko eh, baryo sa Alarba. Samantala, matagal na panahon yun, 28 years na nangyari doon. Bakit ako pa yung magawa nun? Tapos sabihin nila na ako daw yung gumawa, naghagis ng granada. Kung ako gumawa yon, naghagis ng granada, military ako, hepe. Dalawang granada, hindi ko kaya kunan ng pinyon at ihagis. Baka siguro ubos na sila lahat doon kung ako naggawa nun. Tapos Mr. Chair, nung sinabi ni Hepe na ako daw, pero andoon ako sa camp namin, andoon ako kasi naka-red alert kami, ongoing yung operasyon ng brigade. Kailangan yung tao andyan talaga kasi dual kuan ako doon eh, dual function eh. Mechanic ako tapos driver ng armor tank. Kaya hindi ako makaalis-alis doon. Tapos Mr. Chair, yung mga witness ko doon nagpapatunay naman na handa silang tumulong kasi andoon talaga ako eh. Yun lang po, pinasok nila yung bahay namin. Kawawa naman yung misis ko, wala po ako doon. Tapos, nagsampa daw sila ng kaso, Mr. Chair. Bakit? Nagsampa sila August 3, hanggang ngayon wala pa akong subpoena. Pinipinding nila yung kaso, hindi nila binibigay yung subpoena. Tapos yung illegal possession na na-recover nila doon sa bahay ko, hindi man sa akin na baril doon. Kinuha pa nila yung mga gamit ko na iba doon. Tapos yung pera ni misis ko na wala pa doon sa taas ng bahay. Yun lang po, Mr. Chair.
Okay, ito po yung inyong mga, well, actually, yung inyong pong mga salaysay ay nag-file na rin po ba kayo ng mga cases against the sa PNP? May sinumpaang salaysay na po ba kayo?
Wala po, Mr. Chair, kasi wala kami nakuha na subpoena eh. Wala kaming basihan doon eh.
Hindi, I mean, doon sa ano naman, kay Reza Barrios. Meron na rin po kayo. And the reason why we have invited you because of the CCTV.
Opo.
And yun na nga po ang sinasabi ko in relation to our power to investigate in aid of legislation. So can you kindly submit it to us? At siguro tignan po natin yung allegation po ninyo para makita natin yung veracity, no? Sige, siguro i-play na natin yung CCTV. Tingnan natin.
May search warrant niya, sir.
Apa, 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 apa. Dali, dali. Dali, dali.
Gua na, gua na.
Apa, apa, apa. Dali, dali, sulod, gua, gua.
Apa, apa, apa.
Gua, gua.
Gua na, gua na.
Dito na, walang, walang, dali, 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 dali. Dito ka, dito ka.
Dapat, sir, may nakakita dito nga
Dali, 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 sulod, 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 sulod.
Walang tao.
Ayan, kung makita yung lalaki na naka-civilian, iniiwasan niya pa ano niya.
May tulog talaga to, sir.
Tapos, para
May barangay, ano din, sir, oh.
Pungko, pungko, pungko.
Walang barangay, walang kapitan, walang ano, oh. Dapat, sir, may kasama kayo, sir, na barangay tanod, sir, or ano, sir, ng Hindi, sir, dapat, sir, may
Pungko, pungko.
Tapos may sinyas pa sana nang doon daw rin taas, may upod sila, tapos may kasama sila sa itaas.
Hindi dapat, sir. Walang barangay tanod, walang kapitan, walang
Nag-search. Wala pa kami nag-search. Insecure lang namon kamo. Karon pag-search, karon matawag na namon subong kapitan.
Walang ano, walang
Walang tao sa babaw? Sa likod, sa likod, sa butas, sa likod.
Walang ano kamo naka Kamo nakakita.
Wala na, wala, walang tao.
Hindi tama yan, sir.
Oo, tao na.
Tawag ko sanday.
Oh, pungko na, kay pungko na, pungko na,
Pungko lang, pungko lang, pungko lang.
Oh, patawagin dapat.
Why na sa magsulod na?
May nagsulod na, sir. Dapat walang Nakasaka na, sir.
Gin-check lang to, madam.
Hindi tama yun, sir. Nakasaka na, sir.
Gin-secure lang kasi tirohon kami sang tao sa babaw.
Pero may nagsaka na, sir. Dapat wala kang nagsaka, wala kang nagsulod, wala kayong search warrant na nagpakita, sir.
Wala na, wala na.
Dapat, sir, may ginpakita kayong search warrant. Hindi yan tama. May nagsaka na dahil mo, sir.
Relax lang.
Hindi yan tama.
Search warrant kami, ara, ara.
O, may ara, pero wala kamong kinakita. Nagsaka kamo sa babaw, sir. Sala na, sir. Sala gid na, sir.
Dire ka lang, ma'am. Dire ka lang, ma'am.
Sala gid na, sir. Nagsaka kamo, wala kamong ipakita, sir. Search warrant. Walang kapitan, walang mga, ano, kagawad. Dapat may gindala kamong kagawad. May search warrant kamo.
Ara sila,
May oras naman dyan.
Pero wala kamo, pero nagsulod kamo, sir. Di tama diyan, sir.
Yan na po yung pagdating nila, Your Honor, na dala-dala na po nila yung sinasabi nilang search warrant. Pero bago nila dinala yung search warrant, pinasok na muna nila yung bahay namin nung 4:27 AM.
Pero mga search warrant sanda, pero nasulod na nanda kagina alas 4, apat ka pulis.
Madam, paano namon ikaw mapagwa kon indi namo ikaw pagsudlon?
Eh, paano ako, sir,
magwa, sir?
Buhay gani, sir, pero nag-init.
Sa babaw.
Eh, siyempre, sir.
Imo lang ipos doon.
Ka ano ko to, sir, oh, ginguba niyo gani ang doorknob ko.
Video. So, ikaw ang searching party? Ha? Siya, ikaw? Kung wala ang kuwan, pusil mo. Okay, okay.
Sige lang, maaram duman, tatong ka. Sa kagawad, sulod, Randy, sulod.
Ano pang purpose, pakapkap nila, eh, pinasok na nila yung bahay ko.
Oo, relax na lang dyan, ma'am. Hindi akan lang, sa duwa kami lang dyan.
Nakatakip pa yung mga pulis na iba. Pinapatanggal ko yung takip nila, hindi naman nila tatanggalin.
Cellphone, no? Ano, sir, ihatag ta ning cellphone niya? Maon ta ni?
Yan, ayaw pa yan ipakuha ng...
Sabihin mo lang kung ano yung, kung baril, kunin mo, pero kung way, way man.
Kaya pa ako dyan sa pintuan, nakaharang.
Tapos, way kami pa nag-search, madam. Nag-search kami, wala.
Ayan na po yung ano, yung umakyat sa itaas, nakahawak na ng body cam. At nagbihis lang po siya ng damit niya. Pero yung tsinelas at short niya, at saka yung takip sa mukha niya, isa pa rin. Ganun. Ito yung ano, binihisan niya.
Ang sinasabi mo ba ito?
Opo, yun po, Your Honor. Siya po yan, umakyat sa taas. Yung naka-ano, Your Honor, yung naka-stripe.
Ano po yun, no? Yung
incubator.
Incubator? Incubator. Ay, po, namin na.
Naka-long sleeve na siya nung pag-akyat niya. Saka kung mapansin niyo tong unang CCTV, inipilit pa iwasan ng body cam nila para hindi mahagip yung lalaki na yan na umakyat sa taas ng mga 4:27.
May bolt. Bolt na.
Gamay.
Ano sinasabi mo itong nakaitim na to, pumasok sa iyo sa bahay mo rin to?
Nakabolt?
At yung nakapula, hanggang dyan, yung nakapula na yan, dyan lang po yan. Hindi po siya umakyat.
Ito, nag-ano.
Yung nakatalubong, yan po ang umakyat sa taas, attorney, ay, Your Honor.
Yung pula, Your Honor, naka-long sleeve siya, Your Honor. Yung madilim pa. Siya po yan. Siya po yan. Pero yung short niya at saka tsinelas niya, ganun pa rin po.
Oo, may laman.
Pilit nilang iwasan para hindi nila mahagip sa body cam nila.
Kasi sir, ang kuwan.
Nakuha nila, nakuha ng ano, ng PNP.
Yung ano, Your Honor, yung tinanim ebidensya nila, yung kalawangin na baril, hindi ko naman po yung kilala, at saka yung mga bala. Yun po, Your Honor, ang nilagay nila doon sa itaas ng bahay.
Ay, hindi, I want to ask, ipapakita ba rito o hindi?
Hindi po makikita kasi sa taas po ng bahay nila nilagay, second floor. Eh, wala naman pong CCTV doon. Kaya nga po, gusto kong makita yung umakyat sa taas na naka-long sleeve nga naka-stripe. Kung may dala siyang body cam, ipakita nila kung may body cam talaga siya pag-akyat ng yung naka-long sleeve na nakaitim na yan ngayon, oh. Oh, nakatakip yung mukha niya. Yan ang gusto kong ipakita nila, yung body cam nila, kung may body cam yung umakyat na yan sa taas ng bahay namin.
Mr. Chair, maybe just like the Vice Chair of NAPOLCOM, I am bothered by the statement of Lieutenant Colonel Palomo that they can violate the provision of the rules on procedure just because, just to make sure na wala pong tao na babaril po sa inyo. Di po ba? Yun ang statement ninyo eh. I think that's wrong because there are other ways of, shall we say, attaining that. For example, the question is, why would you enter a dwelling without any search warrant yet? Bakit yung pinasok ng dalawa yung bahay? Walang search warrant. Because in the video, the lady was asking whether you have a search warrant or not. You were not able to present a search warrant. So what authority do you have to enter the dwelling of a place, the dwelling of a person which is sacred and protected by law? Mali yung iniisip ninyo eh. Mali yung proseso na sige ginagawa ninyo. I do not know if the vice chair or the good prosecutor would agree doon po sa ginawa nyo na pwede palang pumasok yung dalawang pulis doon sa bahay without any search warrant when asked by the occupant. Mukhang may mali po doon eh. Dahil ang isip po ninyo, dahil baka mabaril.
Tapos kung magdadala kayo ng witness, baka mabaril din yung witness, kargado pa ng konsensya ninyo. But there are other ways of attaining that objective. Normally, nung panahon namin, pag sinesearch namin yung lugar at delikado at wala pa yung search warrant, pinapalibutan namin para wala nang makaalis na tao. At pagdating na nung search warrant, which is the authority provided for by law para gawin ko yung dapat kong gawin, that would be the only time that I can enter the dwelling of an individual. Di ba? Di ba, Cong Ruel? Ano yung sabi doon sa batas na yung bahay na isang tao ay parang castle niya? Oh, yun po dapat ang sundin natin. So there's something wrong. That's why I'm bothered doon sa inyong mga statement because it is expressly provided for by law na kailangan pag pumasok ka sa bahay na may bahay, meron ka dapat witness. Hindi niyo po nasunod yun. Pangalawa, pumasok po yung dalawang pulis, according to the video, wala pa yung search warrant. I do not know, Mr. Chair.
Yeah, siguro I will be asking ano, Vice Chairman Bernardo, turf mo na to. So, what can you say about this?
Yes, Your Honor. It's quite unusual that the situation could have been more calm and controlled had they been able to present the search warrant ahead. That could have disarmed yung resistance nung dweller doon sa ano. Tsaka during that time na madaling araw pa, kung as it turned out to be na hindi naman ito bahay ng terrorist. Iba yung sa ATC eh. We have also those conventions how to ano interdict a terrorist in ano, ito organized crime. Eh, it would have been better sana kung meron ng search warrant ahead of time. And then they could have been engaged them more ayun, civilly na in the usual manner. Ayun. Kasi nga confrontational kagad eh, dating pa lang. Para baga meron na kagad gulo. Hindi nila na-pacify yung ano. Kasi nga yung ganun. There are really many ways. I agree with Congressman Acop. There are really many ways in the law enforcement agency to disarm, to temper the situation. But it's utterly ano, too aggressive and too abrasive din yung approach na kung nauna sana yung search warrant, hindi naaabot sa ganito. Ayan. Yeah, thank you.
Yeah, and I, well, As much as I wanted to really be on your side, ano, because I know your intention. As a matter of fact, you're telling us that it's a organized group, no? But violating the POP is another one. And I think doon po kayo nagkaroon ng failure. And well, it is not for us, no, to prosecute you, no? Hindi po namin linya 'yan. Ang sa amin po ay yung pong CCTV that we were able to see, no? And based on the House bills that we have filed, ito po yung ating pagbabasihan. Nevertheless, I think wala na po tayong masyadong oras on this case. So, i-ano po muna natin, i-hold po muna natin tong case na to. And we will be tackling this in the next hearing after 2 months. So, Congressman Giron, you have the last word.
Yeah, thank you, <laughs> Mr. Chair, and Thank you for hearing all the parties.
Congressman.
I think we have yet to see the CCTV of the other residents, no? Siguro in the next hearing, Mr. Chair. Yeah, and what I learned from the Chief of Police, Aaron Palomo, is that there were two cases actually filed against two respondents. So yung isa doon sa bahay ni Mr. Neptali Barrios, where you were able to seize guns and explosives. So and the other one dito kay Jeffrey Barrios. Were those cases filed already?
Yes, Your Honor. And in the case of Neptali Barrios, I think I have information from our prosecutor that the information was already filed in court before the sala of Honorable Judge Vicente Go. And the case of the Jeffrey Barrios is now under regular filing po sa office ng subject for kuwan ng discussion po ng ating prosecutor.
Yeah, prosecutor, what are these cases and what are the status of the cases?
Your Honor. In the case of Neptali Barrios, Your Honor, just right today, the case for illegal possession of firearms, Your Honor, was filed with the office with Branch 68, Dumangas Court, Your Honor, RT of the Regional Trial Court, as well as the illegal possession of explosives was also filed against Neptali Barrios, Your Honor. In the case of Jeffrey Barrios, the case for illegal possession of firearms is still pending for preliminary investigation, Your Honor.